Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Binidyohan ko ito, guys, because we are there in Kvininge, part of Sweden, with Frank's company and I, with Magdalena, Mats. Naguluhan na kami. Binidyohan ko ito dahil hindi ako nakapag-video doon, mga ano, mga hindi ko na videohan yung mga tindahan nila. Pero ito na lang yung videohin ko, yung mga nabili ko, kasi isa-isa kasi yun eh. Ano kasi yun, parang fiesta pala yun. Yung para bang kung sa atin pa merong ano, dito na lang. Yung parang naguluhan na kami kasi eh. <laughs> Naguluhan na kami all the time. Magugulo kayong lahat. Binili ko to, guys, with my husband. Yung sa kanya iba. Ito talaga yung nabili ko doon sa Kvininge, sa lugar na yun. Hindi dito sa amin. Yung city namin, Norrköping, Norrköping yun. Doon, ibang ano yun, place of Sweden. Kvininge. Na para bang napaka, ano, napaka, ewan ko, naguluhan kami sa lugar pero it sounds very old naman yung doon. Tapos, we're always there every August. I realized na parang kung sa atin pa pala yun, pista pala yun. Ewan ko, meron naman sa Pilipinas, sa lugar namin. Ano, Genevieve? Yung parang magluluto ang mga tao, tapos pista nga. Mayroong mga karnabal, ganun ba, guys? Ah, kaya pala yung ano, friend ni Frank, every August, yun pala yung maano niya, ma-remember. Naguguluhan na talaga kami. <laughs> Magugulo kasi all the time eh. Lahat ng binidyohan ko dito is I'm buying. Parang plants, flowers all the time, Genevieve is present to you. Naguluhan na nga sila baka. Ano na yung nabili ko? Bakit kasi always present? Ewan ko itong nabili kong sling bag na ito kung hindi ba siya madaling masira. 200 naman yung pagbili ko sa atin. Matatak naman yan ng 1,000 talaga, guys. Tumatak siya ng 1,000. Sling bag, sling na bag siya yung binili ko. Kasi para kasi siyang pista, yung parang ukay-ukay, parang ganun kasi yung nangyari. Ito naman, itong mga damit, ano ito, may ano, may doon, second hand pala. Ito din yung nabili ko. Part na rin yan sa marknad nila. Ewan ko na open kasi eh. Inopen nila yun. Yung sa asawa ko, <laughs> nabili niya, ano, mushroom na yellow.
Yung kantaril at saka yung parang <laughs> ang hopya yan. Ewan ko, naguluhan ako sa kanya. Pero ito talaga yung sa akin, guys. At saka socks sa kanya at saka wallet. Naguluhan talaga siya eh. Ay, Diyos ko, basta ito yung souvenir ko this year. Kasi every year kami pumunta eh. <laughs> Ewan ko. Eh, parang natatawa ako, hindi ko maintindihan. Just for fun siguro yung sa kaibigan ni Frank. Kami, naguluhan na kami sa kanya. Sige guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye-bye!